Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Araw-araw, nakakalungkot mang isipin ay mayroong mga insidente sa daan sangkot ang mga pasaway at pabayang motorista. Kaya ang MMDA at kapulisan tutok sa pagbabantay sa mga kalsada. Narito ang ilang mga report na maaaring paalala sa mga driver upang iwas huli sa kalsada. Paggamit ng gadget habang nagmamaneho, ipinagbabawal ng MMDA. Ang paggamit ng gadget gaya ng cellphone habang nagmamaneho ay banta sa kaligtasan ng driver at ng mga sakay nito at maging sa mga kasabay na motorista. Ang pagmamaneho kasi nangangailangan ng buo at sapat na atensyon. Ano nga ba ang batas na nilalabag ng mga pasaway na driver na gumagawa pa rin ito? Pakinggan ang aking report. Bagamat kaagapay na ng mga driver ang kanilang mga cellphone sa pagbiyahe bilang navigational device, mahigpit pa ring pinaalalahanan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na ang paggamit ng kahit anong mobile device o electronic gadget ay ipinagbabawal ng batas. Nakasaad ito sa Republic Act 10913 o ang Anti-Distracted Driving Act na nag-a-apply sa lahat ng uri ng sasakyan, pampubliko o pribado man, kapag umaandar at maski kung nakatigil ang sasakyan sa traffic light o intersection. Sa ilalim nito ipinagbabawal ang mga sumusunod: ang pagtawag at pagsagot ng tawag, pakikipag-text, paglalaro ng mobile games, pagbabasa ng electronic books, panunood ng pelikula o anumang mobile video content, at pagbabrowse ng mga online platform gamit ang internet. Pinahihintulutan lamang ang pagtawag o pagsagot sa tawag kung may emergency, habang may angkop na pwesto at distansya naman ng pagkabit ng mga navigational device. Ang sinumang mahuhuling lalabag sa batas na ito ay maaaring pagmultahin ng 5,000 pesos para sa first offense, 10,000 pesos naman ang multa sa second offense, at 15,000 at suspensyon ng driver's license naman ang ipapataw na multa sa salarin sa third offense. Sa mga sumusunod pang offense, tuluyan ang tatanggalan ng lisensya ang driver at pagmumultahin ng 20,000 pesos.
Sagutin sa batas ng mga pampublikong sasakyan na walang priority seating para sa mga senior citizen. Alamin! Nakasaad sa saligang batas na obligasyon ng pamahalaan na kilalanin ang karapatan at pribilehiyo ng mga senior citizen sa mga pampublikong espasyo. Kabilang na riyan ang kanilang karapatan sa mga reserved seats sa mga pampublikong sasakyan. Ano kaya ang maaaring kaharapin ng mga operator at driver na lumalabag dito? Tutukan sa report na ito. Obligasyon ng pamahalaan na kilalanin ang karapatan ng mga senior citizen. Maaari itong sa anyo ng benepisyo at iba pang mga pribilehiyo. Kabilang na riyan ang pagbibigay ng prioridad sa upuan sa mga pampublikong transportasyon. Ito ay para masiguro na kahit papaano ay naiibsan ang hirap na nararanasan ng mga may edad kapag sila ay bumabiyahe. Sang-ayon ito sa Senate Bill No. 1367 o ang Priority Seating for the Elderly Act na inamyendahan ang Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Nakasaad sa Section 5 o ang seksyon ukol sa public transport ng batas na ito na lahat ng uri ng pampublikong sasakyan ay nararapat maglaan ng upuan sa mga senior citizen. Sinasabi rin dito na ang pinakamaayos na pwesto o best possible seat na matutukoy ng Department of Transportation o DOTR ang dapat ilaan sa kanila. Ang mga upuan na ito ay dapat may label para sa pagkakataon na may naunang nakaupo rito ay alam niyang dapat siyang lumipat para bigyang daan ang mga nakatatanda. Ang sino mang driver o operator ng mga public utility vehicle o public utility bus na lumabag at hindi nag-comply dito ay maaaring makulong ng 2 buwan hanggang 1 taon at pagbayarin ng 1,000 hanggang 5,000 piso. Ang mga rail transport operator naman na nahuling hindi ito pinapractice ay maaaring makulong ng 5 buwan hanggang 2 taon at pagmultahin ng 30,000 hanggang 50,000 pesos. Samantala, ang mga commercial air at sea transport provider na lumabag sa batas na ito ay maaaring makulong ng 5 hanggang 10 taon at pagbayarin ng multa na 100,000 hanggang 500,000 pesos. Mga motoristang dumaraan sa EDSA bus lane, patuloy na dumarami. Parusa sa mga violator, alamin. Malinaw ang guidelines na inilabas ng Department of Transportation para sa paggamit ng EDSA bus lane. Pero sa kabila nito at ng paninita ng mga MMDA official, patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga hindi otorisadong motorista na dumadaan sa exclusive bus lane na ito. Balikan ang mga insidenteng ito at alamin ang parusa sa mga mahuhuling lalabag dito sa aking report.
Napapadalas ang paghuli ng mga opisyal ng Metro Manila Development Authority sa mga hindi otorisadong motorista na dumadaan sa EDSA bus lane. Sa inilabas na guidelines ng Department of Transportation, nilinaw ng ahensya na maaari lamang gumamit nito ay LTFRB authorized buses, on-duty ambulances, fire trucks, Philippine National Police vehicles at service vehicles. Ang Presidente, Vice-Presidente, Senate President, Speaker of the House of Representatives at Supreme Court Justice o ang limang pinakamataas na opisyal ng bansa ay malaya ring dumaan sa naturang busway. Gayunpaman, talamak pa rin ang mga natitikita ng MMDA na lumalabag dito. Sa ilalim ng pinagtibay na MMDA Regulation 23002 na nagpapataw ng mas mahigpit na kaparusahan. Sa first offense ay pagmumultahin ang motorista ng 5,000 piso. Sa second offense naman, 10,000 ang multa. Papatawan din ng isang buwang suspensyon ng driver's license at ire-require ang motorista na sumailalim sa road safety seminar. Sa third offense, 20,000 piso ang multa at isang taong suspensyon ng lisensya ang ipapataw sa motorista. At sa fourth offense, bukod sa 30,000 pesos na multa, tuluyan nang mawawalang bisa ang lisensya ng driver. At para sa ating throwback report sa episode na ito, balikan natin ang insidenteng ito sa pagitan ng isang driver at PWD na senior citizen. Parusa sa hit and run. Alamin! Kahit patuloy ang pag-iingat ng mga motorista, hindi na nawawala ang mga report ng road incidents. Kung minsan, sa pagitan lang ito ng mga motorista, o minsan naman, may mga nadadamay na bystander o mga commuter. Sa mga ganitong insidente, may mga hakbang na inaasahan ang mga sangkot at otoridad. Kabilang dito ang pakikipag-usap sa mga naabala o nabiktima, pakikipag-areglo o paggawa ng kasunduan, at higit sa lahat, pagre-report ng insidente sa pulisya. Pero paano kung ang nakadisgrasya tumakas sa kanyang responsibilidad? Gaya na lamang ng ating susunod na balita. Ano nga ba ang parusa sa kanya? Sa kuha ng CCTV na ito, kita ang 70 anyos na PWD o Persons with Disability na naglalakad sa gilid ng Elcano Street sa Binondo, Maynila. Sa video, kitang-kita ang saglit na paghinto ng lalaki. Maya-maya lang, isang SUV ang lumitaw sa kalye at sa pagdaan nito, nahagip umano ng side mirror ng sasakyan ang kaliwang bahagi ng katawan ng matandang lalaki. Matapos nito, huminto pa ang SUV at sa akalang sisipatin ang kanyang nahagip, tumigil pala ito para mag-reverse. At dito niya na naatrasan ang PWD na ikinatumba rin nito. Ang driver ng SUV, tinakasan rin ang biktima. Ayon sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, ang mga kaso ng hit and run ay maituturing na paglabag sa Section 55 na tumatalakay sa mga tungkulin at responsibilidad ng driver kapag siya ay nasangkot sa isang aksidente. Kakaharap ang suspect sa kaso na nakasaad sa Article 365 o Imprudence and Negligence at Article 275 o ang Abandonment of Person in Danger and Abandonment of One's Own Victim ng Revised Penal Code at mapapatawan ng pagkakakulong na 30 araw hanggang 6 na taon o higit pa, depende sa bigat ng krimen o sa damage nito at sa desisyon ng korte. At sa kaugnay na balita naman, alamin natin ang parusa sa ilegal na pagtatransfer ng plaka sa sasakyan. Driving is a privilege and not a right. Kaya naman, inaasahan na maging responsable ang mga motorista, hindi lamang sa pagmamaneho sa daan, kundi sa pamamahala ng kanilang sasakyan. May mga requirements kasi na dapat inaasikaso ang mga driver at madalas, ina-update ito taon-taon. E paano naman kung sangkot ang isang driver sa mga hindi otorisadong gawain pero patuloy pa rin ang pagmamaneho niya sa kanyang sasakyan? Ano ang maaaring kaharapin na kaso nito? Tunghayan sa aking report. Sa pagtulak ng investigasyon sa kaso ng SUV na nahagip na, ay inatrasan pa ang isang PWD sa Binondo, Maynila. Napag-alaman na ang plate number na nakita sa CCTV na tinrace ng pulisya ay hindi nakarehistro sa unit o model ng sasakyan na iyon. Nakasaad sa Section 18 ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code na walang sino man ang dapat maglipat o magpalit ng plaka mula sa isang sasakyan tungo sa isa pang sasakyan. Ayon sa Land Transportation Office, ang pagtatransfer ng mga plaka, tag o sticker ay iligal. Ito ay may karampatang multa na 10,000 pesos. Maaari ring masuspinde ang lisensya ng driver sa loob ng 3 buwan. Kapag ginamit naman ang sasakyan sa isang krimen, pagbabayarin ang may sala ng multa na 12,000 pesos. Ang plaka at ORTR ng sasakyan ay masususpinde rin ng 2 taon. At sa iba pang balita, parusa sa mga nagkakabit ng jumper ng kuryente. Alamin, sa ilang mga lugar sa bansa, hindi na maiiwasan na makakita minsan ng mga jumper ng kuryente sa ilang komunidad. At minsan pa nga, ito ang pinagmumulan ng sunog. Ano nga ba ang parusang ipapataw para sa mahuling gumagamit ng jumper ng kuryente? Alamin sa report na ito. Sa ilang barangay at komunidad sa bansa, marami ng insidente kung saan nahuhulihan ng ilang residente o may-ari ng establishmento na nagkakabit ng mga jumper ng kuryente. Kaya kahit ilan ang kumukonsumo ng kuryente, ay mababa pa rin ang binabayaran. Kaya naman, kahit na sabay-sabay ginagamit ang electric fan, telebisyon, ilaw at kahit pa aircon, ay flat rate sa murang halaga lang ang binabayaran ng mga gumagamit sa kuryente.
Ang kadalasang resulta naman nito, sunog sa lugar. Dahil sa pag-overload ng mga kuryente, kaya naman pumuputok ang mga transformer. At nakasaad sa batas, partikular na sa Republic Act 7832 o ang Anti-Electricity and Electric Transmission Lines Materials Pilferage Act na mahigpit na ipinagbabawal ang pagtamper, pagkakabit o paggamit ng tampered electric meter, jumper, current reversing transformer, shunting wire o iba pang gamit na hindi nakakasunod sa maayos na registry o pagmemetro ng kuryente. Ang sinumang mapapatunayang magkakabit ng kuryente ay mapaparusahan ng prisyon mayor o pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon o pagmumultahin ng 10,000 hanggang 20,000 piso base sa magiging desisyon ng korte. At sa ating huling report, bilang nagdiriwang na rin tayo ng Buwan ng Wika ngayong Agosto, ang ulat na ito ay paalala na rin sa ating pagka-Pilipino. Parusa sa pambabastos sa pag-awit sa lupang hinirang. Alamin! At sa ating huling report, bilang nagdiriwang na rin tayo ng Buwan ng Wika ngayong Agosto, ang ulat na ito ay paalala na rin sa ating pagka-Pilipino. Parusa sa pambabastos sa pag-awit sa lupang hinirang. Alamin! Ang ating pambansang awit ay may makahulugang liriko na may tonong madaling makabisa at masabayan ng lahat. Kaya naman, itinuturo na ang awiting ito sa eskwela maging sa mga bata. Gayunpaman, may mga pamantayan ng wastong pag-awit nito. Gayun din ang mga kaparusahan sa mga hindi rumerespeto rito. Ano-ano ito? Talakayin natin sa report na ito. Isa sa mga kauna-unahang itinuturo sa paaralan ay ang wastong pag-awit ng lupang hinirang. Isa rin ito sa mga awitin na unang pinakakabisa sa mga estudyante para naman sila ay makasabay sa flag raising ceremony. Ayon sa batas, ang seremonyang ito ay dapat isinasagawa ng mga sangay ng pamahalaan at paaralan sa araw-araw. Sa pag-awit nito, dapat ay nakatayo ng tuwid at nakapatong ang kanang kamay sa kaliwang bahagi ng dibdib, habang nakatingin sa direksyon kung nasaan ang watawat ng Pilipinas. Kapag nagsimula na itong tumugtog, lahat ng tao at sasakyan ay inaasahang tumigil sa paglalakad at sa pagdaloy. Ang mga nakasombrero naman ay nararapat itong tanggalin ng panandalian. Ang awiting ito ay nasa tempong 2/4 at nasa key na G. At ayon sa pinuno ng Heraldry Section ng National Historical Institute na si Teodoro Atienza, ang pag-awit ng lupang hinirang ay dapat tumagal lamang ng 53 segundo. Nakasaad ito sa ilalim ng Republic Act No. 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Sa kabila ng mga espesipikong panuntunang ito, marami pa rin ang hindi sumusunod dito. Sa ibang pagkakataon pa nga, iba't ibang bersyon ang ating naririnig. Kaya paalala ng otoridad, huwag itong gawing katuwaan dahil ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring pagmultahin ng 5,000 hanggang 20,000 piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Muli ako po si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!